Ako po si Ferdinand, taga Pangasinan. Uh, pagsasaka ko sa sili, mga tatlong taon na. Marami yung bunga, saka malalaki yung bunga. Dito ako sa Seminis. Uh, ang masasabi ko lang mga kaparmer, kung gusto nyong magka, kumuha ng sili na Seminis, kasi malalaki yung bunga, tapos masasanga, tapos yung ang pinakamataas na ani ko sa thirty na tree ay umabot na sa two hundred ninety yung isang anihan lang. Ang masasabi ko sa inyo mga kaparmers, kung kukuha kayo ng variety na Seminis, mas maganda ang kita nito, mas malaki yung bunga, saka medyo mas mabigat pa ito kaysa yung ibang variety. Tapos samantala yung una kong tinanim na ibang variety, thirty na tree din, pero ang pinakamataas na naani ko, eighty kilos lang. Kaya dito na tayo yung sa Seminis.